Hi guys! So, nandito nga pala ako sa kwarto namin. So, tapos na ako gumawa ng assignment. So, ano, may papakita lang ako sa inyo or may aano. Ito nga pala, pumunta kami ng beach. May shell ako. Tapos, i-unbox natin. Ako nga rin gumawa nito. Ayan o guys. Maano lang kasi yung ano, ito siya. Basag lang yung mga iba. Basag lang. Ayan guys, oh. Basag. Basag lang yung mga iba guys. Look. Ayan o, basag lang. Basag lang yung iba. Kasi nalaglag. Kaya, okay lang yan. Pupunta naman ulit kami ng beach para kumuha ng shell. Ayan o. 18 to lahat. So, ito din, oh. Dito ko lilista yung mga nakuha ko. Dyan, dyan. Ito kasi hindi ko alam tawag dito eh. Ito alam ko tawag dito sa mga to. Sayang wala kasi dong starfish kaya hindi ako nakakuha. Kaya may ano na lang tayo rito. Ito. Nalaglag. So, ito nga. Kung gusto nyo mag ano nito, bumili, like and subscribe na muna kayo. Tapos, share with the links. Tapos, sa Pilipinas lang ako, pupunta na rin kami ng Canada, tapos kapag tapos ng Canada, sa Laguna. Ayan, yung shell. Bilangin natin, guys. Ayan siya lahat. Ito siya lahat, oh. Ito, guys. Ayan. Ayan siya lahat. Ayan, oh. Ayan siya lahat. Bilangin natin. O, bilangin na natin. One. Ay, wait lang, guys. Nagkamali lang. Papakita ko pa pala yung ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 siya lahat. Bilang ko to. Tapos alam nyo guys, meron ako na to, oh. Binili ko sa ano, SM Mall.
Ayan o. This is a dog and ito yung cat. Meron pa akong baby dog. Ayan o. Baliktad lang ah. Yan siya. Color purple nga lang. So, kung gusto nyo bumili, 5 pesos isa lang. 5 pesos isa. Sa Pilipinas lang to ah. Kung sino yung mga nasa Pilipinas, ayun yung bibili. Yung mga nasa ano, wag na bumili kasi nasa Pilipinas ako. Kapag lumipat na ako ng Canada, pwede na akong bumili. Malapit na kasi akong lumipat ng Canada. Malapit na kami. Magbe-birthday na rin ako. Mag May 4, 2016. Hindi yung ano kasi, guys. Yan. So, anong grade nyo na? I-comment nyo na lang, babasahin ko na lang. Tapos, ako, grade 2 na. Sino mas matanda sa akin? Ako, mag-8 na ako. Tapos, mag-grade 10 na pa. Mag-grade 10. Mag-grade 3 pa ako. Ito yung laman niya. Tingnan mo, guys. Tingnan mo. Yan, no. Kapag binuksan mo siya. Ginawa ko lang to, sticker. Tapos, yan. Nasa, meron sa baba kaso ano, ayan. Yan, guys. Ay. So, may kinakanta ba kayo sa Susunod na Habang Buhay? Favorite ko kasi yun eh, na song na yun. Ano daw kasi yun? Pinag-ano sa, ano yun? Nakalimutan ko na, sorry guys, nakalimutan ko. Kaya eto ah. So, kung sino naman yung gusto nyo. Sino gusto nyong Sanrio sa Sanrio, bibigay ko sa inyo. Wala po! Bye-bye. Like and subscribe.